Ayan, kamotorpool, may bago po tayong subject na pupuntahan. Bale, ano po tayo? Bale, magre-rescue po sa Isabela. Bale, may isa, isa po tayong truck na nasiraan doon sa, ano, sa Isabela. Bale, malayo-layo po itong ating siservisan. Ayan, aalamin natin dahil bigla na lang hindi umandar daw yung makina. Ang truck po natin is six W G one na Isuzu. Yan po ang ating re-rescuehan ngayon. Papunta na po tayo sa Isabela. Ayan, kamotor. Ayan, kamotorpool. Nasa expressway na po tayo. Bali, papunta po tayo sa Ilagan, Isabela. Doon po tumirik yung ano natin, trucktor head na six W G one. Ayan, ito ngayon po ang ating ano, rescue po tayo, malayo. Layo ng pupuntahan natin. Siguro mga twelve hours itong takbuhan. Ayan po, nasa N L E X na tayo. Ayan, kamotorpool, Nueva Ecija na po tayo. Papasok na tayo sa bayan ng Nueva Ecija. Nueva Ecija na, no? Ayan. Gapan. Ayan, Gapan City. Ayan, Gapan. Unang ba? Unang bayan, puro palayan po, kamotorpool, oh. Kaliwaan. Ayan. Ganda ng view. Ayan. Puro palayan na dito. Walang gutom ang Pilipinas. <laughs> Sinasabi lang nila, pero ang lawak po ng palayan dito. Ayan, kamotorpool. Review-review muna tayo. Stroll-stroll tayo. Mamaya ay bukas, ano naman tayo? Sasagupain na natin ang problema ng makina. Ito na. Gapan, Nueva Ecija. Ayan, kamotorpool, San Leonardo na tayo. Ayan, San Leonardo, Nueva Ecija. Ayan, kamotorpool. Nakarating na to po tayo dito sa Ilagan, Isabela. Ayan po, good morning. Umaga po, gabi po kami dumating. Ngayon lang kami nagising. Ayan po. Makikita niyo may mga baka po rito sa paligid, oh. Ayan, dito po tayo ngayon sa Ilagan, Isabela. Ayan po, kitang-kita naman po natin, oh. Talagang probinsyang probinsya po. Ayan, dito ang ating service. Ali, Isuzu Travis po siya. Itong service natin pang malayuan talaga. Ayan. Ayan po. Dito na yung six W G one na ano natin, nervisan. Ayan, may gravel inside pa rito. Ito po ka motorpool, video nag ito nakita na ng trouble. Nabali po yung ano, yung return ng ano ng diesel sa P C B valve. Ayan, pinalian lang nila pero hindi umubra. Tumagas pa rin. Ayan, bali ito ngayon po ang gagawin natin. Ito, nakahanda ng ating mga rescuer. Nasaan yung ano, banya bolt yan na isa?
May laman po.
Yan, Chip. Para sa ko yan.
Yung mga gasket niyan.
Nandyan lang.
Sige, bali
Eh, puta, sundalo, tipo.
tanggalin po natin. Oh, may relo dito. May mga sasakyan po rito.
May paano?
Ayan, may baka. Yan, mamaya kamotorpool, makikita natin ito. Papatanggal po muna natin para mahinang. May dala din po tayong acetylene para kompleto po tayong gamit. Ah, sige, tanggalin mo na.
Hindi nag-ooperate, master.
Ano lang siya?
Malayo-layo po itong tinakbo natin.
Kalawang. Kalawang lang.
I-drain nyo yan para linisin yung pagdating doon. Lagyan natin coolant.
Di ba nilagyan ni Bungko din yan?
Tamad naman yun. Gusto lang nun. Ano.
Yan yung nagamit eh.
Sige lang takbo. Ayan kamotorpool.
Ilang araw na siya gumamit hindi man lang
Kinakabit na ng ating matinik na mechanic. Kasama ko po yan. Kahit saan kami makarating.
malupiton.
Kahit sa langit, kahit saan.
Malupit.
Luzon, Visayas, Mindanao.
<laughs> Wag lang muna sa langit. Pa, matagal pa yun.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Wag muna sa langit dahil matagal pa tayo doon.
Tapos na siya malupiton.
Ayan, kamotorpool, ihihinang po natin to.
May kape dyan, may kape.
Ayan, kamotorpool, natanggal na po natin. Itong return ang nagkaroon ng problema. Return tube. Ayan po, oh, nap- naputol. Ayan. Ayan po, hihinangin natin ito. Ikakasa lang natin ang acetylene. Ayan.
Grabe ulan ngayon. Grabe, grabe init. Ganito, grabe init na master.
Doon ko nabigay, master.
Ayan, Ka Motorpool, may napansin tayo dito sa Ilagan, Isabela, dito sa ating sinervisan.
Saan ba nun? Parang may gasolina lang dyan nila bago mag...
Naiiba po ito.
Sa pinapadisilan natin yan.
Kamuting kahoy po na <laughs> giant. Kamuting kahoy, oh. Ang laki po niya, oh. Puno na siya po, pinabayaan na lumaki. Ayan, kamuting kahoy talaga. Ayan po, oh. Ayan, kamuting kahoy. Talagang lumaki siya ng lumaki dahil hindi binunot. Pakalaki po, nakakatuwa tingnan.
Pitong libo. Tapos yung kalahati magkano ba rin?
Ayan po, oh, kamuting kahoy. Puno talaga, napakalaking puno. <laughs> Ayan. Ano daw to?
Paano yung resibo binili mo kapon?
Yung sa bundok na kamuting kahoy. Laki ng puno niya. Oh, pwede lang haligi sa bahay to. <laughs> Ayan po Ka Motorpool, itong mga nadadaanan natin at natutuklasan na kakaiba. Na pa, pabayaan mo lang na huwag bunutin, hindi kinuha ang laman. Ayan, nagbibitakan yung ano, siguro malaki ang laman po nito sa ilalim. Nakaumbok yung mga lupa. Ayan po. Yan. City of Iligan pala to. Ay, Ilagan, Ilagan yan. Ayan po, dito tayo, bumili tayo ng spare parts. Yan, dito yung city, yung pinakasentro ng Iligan, ay Ilagan pala, Ilagan. Yan po, nakarating tayo dito. Ayan po. Yan, may mall din sila, oh. Ilagan City, Isabela, ayan.
Yan, Ka Motorpool, nakabalik na po tayo rito sa truck. Galing tayo bumili ng fuel line hose. Ayan, nahinang na po natin yan. Yung steel tube na return. Ayan, ngayon kinakabit na lang, kinukumpleto na lang natin. Tapos ngayon, bumili tayo ng fuel line hose para sigurado na dahil matigas na po yung dating nakakabit, na putol na po. Kaya bumili tayo ng bago. Ayan, i-check natin yung isa din dahil para parehas na po natin baguhan para sigurado na yung pagsiservice natin dito na wala na tayong back job or masisiraan ulit siya sa fuel system. Ayan po, titingnan na po natin. Dapat pala mga ano no, mga fifteen. fifteen lang ang naibili ko.
Uy,
Kang mamamalik mata ka na, di makita yung isang bolt eh.
Kaya ng una ni Master eh.
tatago sa mahiwagang panyo mo, Master.
Ayan po, probinsyang probinsya yung ano natin. Talagang, ayan, yung kamuting kahoy na puno na po ang nangyari. Ayan. Dito tayo natapat, may gawaan din grabe minsan din. Kasi ano, ito lang oh.
Dadaan pa sa separator.
Ah, water super, ay sa ano,
Ay, dito lang pala.
diyan eh. Tanggalin nyo muna yung ano, bunutin nyo muna, bunutin muna yung isa, yung naputol natin.
Hmm.
Kung saan yan. Kuha, doon ka sa ilalim badong, anuhin mo doon. Kunin mo yung higaan. Bunutin mo doon para makita natin.
Ito yun, Chef. Ito yun.
Ah, yung
Mm.
ito papunta doon.
Yan. Mm.
Malaki pala yan sa water separator.
Ito. Ito yun, Chef.
Malaki ano.
Mm.
Alin na naputol? Sige badong, punta ka sa ilalim.
Ito. Ang tanggal mo ito.
Sige po, tatanggalin po muna natin. Sigurado natin, baka <laughs> mali ang napalitan natin. Ayan po, may laman na, nag-vibrator na. Papandarin natin. Tumutunog na, no?
Mm.
Hawakan mo rito. Op! Tingnan po muna natin. Mga... Okay.
Yung isa.
Lid mo maigi.
Yan, mayroon laman na. Ah, yung sako mo rin. Yun na yung sa kabila, no?
Hmm.
Yun, tumut tumunog na.
Ito na yun.
Yeah, tayo.
Okay. Stop mo.
Yan, sa motorpool, umandar na. Ah, na-bleed lang natin sa ano.
Hangin pala, no?
May hangin lang, kaya hindi umandar kanina.
Grabe yung hangin.
Ayan.
Grabe yung hangin, master.
Success na po ang service natin. Pwede na tayong umuwi sa Maynila. Andar din na. Ay, nako.
Pero yung ano niya, master, yung sa gate, yung
Motorpool. Walang tagas yung ginawa natin. Walang tagas. Bale, solve, solve na tayo dito. Makakauwi na tayo sa Maynila. Ah, ganda ng andar nito, no?
Iba talaga sa ako na brake, master. Adjust ko pa yung clutch. Check, nagtumukod na.
Oo.
Wala kasi yung spring. Pero okay lang naman, di ba?
May spring din ah, yung inano ko.
Hindi pa natin na
Naitabi mo ba yon? Yung spring?
galing kay Lowell. Meron ba? Kaya galing kay Lowell din.
Di, yung kay ano, no, na ano doon, yung napulot ko, nakita mo? Di ba may napulot ako doon, sabi ko dito pala yung hinahanap natin. Kaya ka motorpool, maganda na po andar, pinong-pino.
twenty-four po, master, nasa iyo, master, oh.
Pero huwag mo kunin, master.
Kaya success na po tayo, makakauwi na tayo Maynila.
Salamat na nga.
Kaya pa R P M po natin, malaman natin kung talagang magandang pick up. Sige. Ilan R P M? Ilan? Sagad mo. Oh, twenty. Ang uh, pinaka-R P M niya, twenty. Okay na yan. Ayan ka motorpool, ini-escorta na natin po yung ginawa natin na truck. Bali, escorta natin hanggang sa delivery site. Yan. Bali, ang Delivery site po nito yung hinahatiran natin ang kargamento ay poultry. Ayan, poultry ng manok. Ayan, kaya puro bundok ang dinadaanan po natin. Titingnan natin yung kung saan ang site para malaman din natin ang delivery point nila. Ayan, puro bundukin po talaga. Ilagan, Isabela. Ayan, talagang
Bundok.
eskorta natin para sa susunod na kung sakaling mangyari uli. Huwag naman. Ayan, alam na natin ang pupunta natin na site. Layo din ano.
Malayo tayo nga. Grabe.
Eh, may isang kilometro na natatakbo natin. No?
Hmm.
Ang dami pong kahoy. Ayan. Mga karwas din dito ah.
Hmm.
<laughs> Bundok na yan.
<laughs>
Talagang pang sigarilyo na lang pag may magpagawa. Barangay Roldan. Ayan.
Namnama.
Ah, Namnama. <laughs> Ang ganda ng pangalan ng Namnama.
Nam, namnamin mo na. <laughs>
Barangay Namnama. Ayan. Barangay Namnama po. <laughs> Okay, pangalan ng mga barangay dito ah.
Maraming Jer Jermelina dito, Chief, oh.
Jimilina ba yan?
Hmm, probinsya na talaga.
Oo. Jimilina po. Daming kahoy ng Jim Jimilina.
Jermelina.
Layo pa ah.
Layo na yung partner. Mga pako.
Ay, <laughs> talaga naman.
Grabe naman.
Ah, ito na. Nandito na po tayo ka Motorpool.
Breeding farm pala to.
Breeding pa. Ito pala ang paanakan ng manok. <laughs>
Hmm.
Paasawahan ng manok. Ayan. Dami rin nagkatrabaho rito, ano?
Oo. Construction eh.
Oo. Lawak ng construction.
Hmm. Ito, breedingan na ito ng kuwan. Pasabong. Siguro.
Yan.
Ito.
Oo. Ayan, ayan.
Sabungan.
Daming, daming ano ah, mais.
Isang talaga.
Mais ano, kaliwa kanan.
Probinsya talaga.
Oo. Oh, layo pa pala. Lawak na nabili nilang lupa dito, no?
Grabe naman, oh.
Ayan po, kaliwa kanan ng ano, mais. Ang tuloy ni Badong ah. <laughs> Yabang mo Badong ah, puro ginagawa na yung truck mo ah. Oo.
<laughs>
<laughs> Anto dun.
Parang natatakot.
Ayan, kamotorpool oh.
Grabe. Maisan.
Maisan talaga. Bundok na. Bundok talaga.
Hindi ka talaga mabarangay, Chief, kapag may farm ka na poultry dito. Malayo.
Yun, may ano doon ang tubig oh.
Ano?
Farm din yun oh. Baka yan yun.
Ah.
Ay tama, yan nga nga. Ano yung delivery point nila? Nasaan na? Ano ba yung container? Ay, iba, iba. Hindi dyan.
Ay, rescue din.
Ano, pagawa kayo? <laughs> Mayroon na siraan din po, oh, Motorpool.
Oo.
Uh, gusto nyo kaming gagawa, ha?
Mga
Uh, tayin muna natin. Siya.
Oh.
Ayan.
Ayun.
Ayan, dyan yata. Yan ang lugar.
Tayo lugar.
Ayan, oh. At dyan tayo pupunta.
Laki.
Bundok ng tralala to. Oh. Grabe, oh. Uy. Ang layo. Hindi pa pala yun. Iba naman yun.
Iba din yun.
<laughs> Daming poultry farm, farm dito, ah.
Laki ng daan, oh.
Ah, ito na. Iyon ba yata? Yan ang container, oh.
Yata yung container ni Badong.
Ito na po. Dito na tayo. May nagbantay pala kagabi, ano? Binantayan nila. Yan ang kamotorpool.
Ah, sasalpakan na yung mga motor.
Dito na po yung ano. Dito na yung container ba natin. Ah, sandali, sandali.
Cement.
Tatrabaho. Ang kamotorpool, oh. Ito na po yung ating container. Delivery, uh, ano. Salpakan na ng truck natin. Okay, salpakan nyo! Ang motorpool, nasa bundok din. Dito palang, ano, kanino motor yan?
Trabador po.
Ah, dito lipat mo rito sa kabila. Hmm, dami palang mga trabaho ng kanya-kanyang service ng motor. Dito mo, doon mo, oh. O dito. Alisin nila yung motor na hinarangan sa ilalim.
Kaya na bang bumaba? Ha?
Basa. Basa yung ano.
Ay, di diyan makadaan ano. Kahit i-double. Kahit i-double. Hindi ko pala makakamotor, makaka, ano, yung nakita natin kanina doon, yun yung dadalhin doon ng container. Ay, puro putik po to. Okay, salpak. Ay, tulak mo. Tulak mo yung lock. Ay, nakasalpak na kamotor ko.
Eh, daan na namin ito, tirik na tirik.
Baka ma, wag mo muna ilusong, baka madisgrasya kayo dyan.
Saan ba daan dyan?
Sisiti kayo dyan pag ganyan kadulas. Badong, tutulak kayo niyan. Maigi kung may kadena yan. Sa probinsya, dito sa pinupuntahan ko sa Nalisbitan, may mga kadena yung gulong. Kaya kahit ganyan, kayang akyatin, kayang ilusong.
Doon pala, akyat ka dyan?
Hindi, papasok dyan doon.
Tingnan natin, Master.
Ha?
Tingnan natin.
Tara, tingnan nga natin yung lulusungan po ng ating truck, kamotorpool. Okay, maghihintay pa po sila dito ng ano, na umiinit ang panahon, na matuyo itong daanan na to. Grabe.
Kaya, master.
Hindi kaya, madulas.
Wala ako ka, master, kasi magaan
<laughs> Ay, yung paa nga natin, baon-baon na oh. Patay tayo dyan, putik. Ala.
Ah, pero may pakingan kami doon sa ulan.
Naku, para tayo may, dapat dito may buta. Ay, di po kaya umakyat dito ang truck. Madulas. Ay, hintay ka dito ilang araw ah. Swerte ka kung uminit mamaya maghapon at hanggang bukas maghapon. Naku po. Putik po talaga kamotorpool. Ayan oh. Ay, kung doon. Badong, kung makakamaniobra ka doon, dito daan. Putik pa rin. Ang kamotorpool, daming nabigyan ng trabaho rito sa bundok. Daming motor oh. Ayan, yan daw ang tagatulak na grader. Ayan, dami po. Daan din yung mga may, may trabaho rito. Orlibo, ganyan. Dami.
Talagang yan po pa namin, oh. <laughs> Nagkaroon na ng bota na putik. Matanaw ba dyan? Yan, sisilipin po natin yung ano, yung delivery point talaga, yung area. Kita ba dyan? Kita? Puta, puro na, ay sorry. Puro na putik ako. Tapos, baon. Mike! Sinara mo yung ano natin? Ayan, punta na natin. <laughs> Tatsaga na natin itong putik na daanan, oh. Pako po, oh. <laughs> Tingnan natin yung delivery point para may alaala tayo rito. Nako po. Puro putik. Ayan na, motorpool, makikita niya natin. Eh, talagang putikan. Ayan. Ito po yung poultry, poultry farm. Ayan, kamotorpool, kitang kita. Dito tayo sa, ayan. Ayan. Pagkalaki. Ayun, mga kargamento natin, oh, yung mga, ano yan, mga railings. Ah, kulungan ng manok po yan, mga puti na yan na bakal. Yan pong galing sa ibang bansa. Ayan po. May ano pa sila, may pispan. May pispan ah, no? Pispan kaya yan? O stock lang ng tubig. Yan, kamotorpool, yan oh. Yan, diyan nagdi-deliver yung truck natin. Grabe, bundok po talaga. Ayan, kamotorpool. Ang daming mga tao nagtatrabaho.
Yan, okay na. Uwi na po tayo. Dahil nakarating na tayo dito sa delivery point.